Hello guys, ito ang ulam ko. Binilhan ako ng aking anak kasi yung aking niluto kanina ay nasobrahan po siya ng ng ano, sili. Pero gustong gusto po na nila. Kaya binilhan ako ng Andok's. Ayan guys. Ayan to ang ulam ko. Kahit gabi na, nag-alala kasi wala akong ulam dahil ang aking niluto ay sobrang anghang guys. Ito, binilihan ako ng ano, ulam na barbecue. Ayan guys. Barbecue sa Andok's. Ayan. Ito yung aking ulam guys kasi maanghang yung aking niluto. Sarap na sarap po sila. Kaya ito yung kapalit ng aking Bicol Express na hindi ko nakain dahil sobrang anghang siya guys. Ayan, kain na tayo guys. Thank you, thank you for watching.